Alamin natin ang mga naganap sa kauna-unahang Aviation Media Forum na kung saan tinalakay ang bill na naglalayong paunlarin ang aviation industry dito sa bansa.
Isa sa kasalukuyang kinakaharap ng aviation industry ng Pilipinas ay ang kakulangan ng mga piloto. Dahil habang tumataas ang demand ng air travel, bumababa naman ang bilang ng supply ng mga trained pilots. Kung kaya't bilang pagtugon dito, kamakailan lamang ay ginanap ang kauna-unahang Aviation Media Forum sa Philippine State College of Aeronautics para talakayin ang National Aviation Academy of the Philippines Bill na naglalayong paunlarin ang industriya ng aviation dito sa bansa. Katuwang ng PhilSCA sa paglunsad ng Media Forum ang Philippine Media Network Service Cooperative, Southern Metro Manila Press Club at Airport Press Club upang pag-usapan ang mga probisyon ng N A A P Bill at ang kahalagahan nito sa pagpapalawak ng PhilSCA bilang isang pambansang akademya na tututok sa pagpapaunlad ng kaalaman, kakayahan at kasanayan sa larangan ng aviation. Ayon kay Attorney Marie Cuarto, kinatawan ni Senador Ramon Bong Revilla Junior na siyang sponsor ng Senate Bill Number twenty-eight zero one o N A A P Bill, malaki ang tulong ng panukalang ito para mabawasan ang brain drain ng mga kwalipikadong air traffic controllers sa Pilipinas. Dagdag pa niya, ang N A A P ay magkakaroon ng demographic access para sa mga estudyanteng may potensyal at karapat-dapat mabigyan ng scholarship grant.
Kaya ipinasok talaga natin dito na bibigyan natin yung mga mahihirap pero magagaling, talentado, mahuhusay na mga mag-aaral ng oportunidad na makalipad din at maabot din nila yung mga pangarap nila.
Ayon naman kay Congressman Ron Salo, may akda ng House Bill seventy-three twenty-three, ang N A A P Bill ay magsisilbing oportunidad para sa mga Pilipino na nagnanais mapabilang sa aviation sector. Binigyang linaw din ni PhilSCA President Marwin de la Cruz ang isa sa mga highlights ng N A A P, kung saan magkakaroon ito ng Skills Training Council na magsisilbing gabay sa mga pagsasanay, hindi lamang sa larangan ng akademiko, pati na rin sa industriya.
Ito yung training natin, yung skills training natin will be governed by the Skills Training Council that will dedicate in reviewing what particular training and skills needed by our graduates so that we can immediately address yung possible gap from academic to industry.
Wala namang negatibong dulot ang panukalang ito sa ilang mga estudyante ng PhilSCA.
I am excited and I really look forward, um, especially on the program about Skills Training Council, because it will really help us to become affiliated with the professionals in the industry.
Being part of uh, Guild of Scholars, we're happy to know that the bill want to offer more scholarships. So we're happy na yung mga questions namin in mind is nasagot through the forum.
Tinitingnan na sa pamamagitan ng N A A P Bill, mapatataas ang dekalidad na edukasyon at mapapabilang ang Pilipinas bilang globally competitive sa aviation industry.